Kain tayo guys, kain. Pagkain natin, oh. Oh. <laughs> Hindi marunong. Manok, yung mala, manok. Kakain po. Oh, ulam natin, oh. Ano tawag dito? Manok. Gulay. Tsaka gulay. Ayusin natin konti. Yan. Break time muna, break time. Hmm. Sarap to, ah. Sarap yung pagkain ngayon. Ah. Meron tayong gulay. Hmm. Carrots. Tapos, sitaw. Tatlong klase yung gulay. Tapos ulam. Konti lang yung kanin. Masinaing naman tayo dyan. Laging bitin. Ganito lang talaga pagkain ito. Balance meal. Sana nga sa Pinas ganito rin ba? Matuto tayong kumain ng ganito. Mas healthy ba? Hindi ganun kaano sa rice. Tsaka may mga gulay. Ito rin yung may halong carrots. Giniling to na ano, gulay tapos kunting karne. Or itlog yata. Nalo, itlog. Hindi yata karne, itlog. Lasang itlog ah. Tapos gulay. Ito lang talaga yung karne niya oh. Yan, isang maliit na manok. Parang in-steam lang. Hindi, hindi siya prito. Parang sa apoy niluto to kasi meron siyang smoky flavor. Mas healthy siya. Oh. Sa Pinas, sandamakmak na kanin, tapos ulam, yun lang. Walang gulay-gulay. <laughs> Diba? Kahit ako, nasanay kasi tayo sa ganyan eh. Magulay lang tayo pag may mga sinabawan ba? Pero ito hindi.
Mm. Yan lang, oh. Diba? Solve ka naman ito kasi yung gulay medyo marami. Mabubusog ka naman kahit di ganun karami yung kanin. Pero ako, pag nandito sa dorm, pag hindi tayo straight time, mag-add tayo ng kanin. So minsan, pagka napunta tayo sa straight time, depende kasi eh. May mga time na nag-straight time, hindi na tayo makauwi ng dorm. So, ito lang, pagkain natin. Provide to ng ano, company. May bayad to. Ah, fifty dollars sa pera yata natin is mga eighty. Mga eighty plus, tama. eighty plus to sa pera natin. Isang meal lang nagpo-provide sila. Kasi konti lang nag-ano eh. Yung mga Vietnam kasi, lahat sila. Maraming Vietnam kasi dito. Lahat ng Vietnam, hindi sila nag-ano nito. Nagluluto sila. Kasi kagandahan dito, libre yung kuryente eh. Maliban sa aircon, kung gusto mo mag-aircon. Mahal, bayad. Mahal naman yun. Isang libo per tao. one seven yun, pera natin. Monthly. Kaya kami, hindi kami nag-aircon. Kaya ako pumayag. Electric pan na lang tayo. Sanay man tayo sa gano'n. Minsan nga wala, di ba? Sa probinsya nga, walang electric fan eh. Yun lang. No. Di pwede. Kanin tayo, kanin. Ito, marami tayong kanin. Okay, no? Yung kanin natin, oh. Hmm. Tandam ako. <laughs> Kain natin.
Ganun talaga tayo eh. Sanay tayo sa nagugutom kasi ako pag ano. Pero minsan, pag alam kong nagbubuhat agad yung trabaho, hindi ako kumakain ng maraming kanin. Sakit sa gilid, parang na mag-appendix ka. Sakit pag sobrang busog tapos nagbubuhatan. Kaya hindi naman tayo nagbubuhat ngayon eh. May mga time kasi na mabigat yung trabaho talaga. For example, magbubuhat ka ng two hundred kilos. Hindi naman totally buhat. Pero halos eh, mga one hundred plus doon yung buhat mo eh. Kaya, hindi ako kumakain ng marami kasi hindi na digest. Lalo pag straight time. Wala nang breaktime kasi na ano yung kakain ka lang. Tuloy-tuloy trabaho nun. Wala silang binibigay na thirty minutes pagkain. Sa iba meron eh. Maswerte sila nun. Dito naman, pag sa amin, sa ngayon, tulad ko, isang oras, pero walang bayad yun. twelve to one. Ganun talaga buhay natin dito sa ibang bansa. Kakain kain. Hmm, ganun pagkain. Lahat to, ubusin natin ito lahat. Pati itong gulay. Wala, di naman ako mapili sa gulay eh. Pag mapili ka, yung gulay nila, nilaga lang to, nilagyan ng konting timpla or asin. Wala siyang ano, ganun katimpla. Saka hindi siya ano, sobrang lambot eh. Oh. Mangunguya mo talaga. Parang hindi naman half cook. Luto naman siya. Tamang luto lang. Sarap din. Sanay kasi ako naman ganito eh. Pag hindi ka sanay, tatapon mo talaga to. Yung iba, tinatapon. Yun talaga. Lalo tayo Pinoy, nasanay tayo sa ano eh. Ulam at saka kanin lang. Madalas ka. Alright, alright. Tapusin ko muna to. Ingat ang lahat.